Grabe. Biglang taas tong kalamansi nga to ngayon eh. Mahal ng kalamansi. Kaya hindi na pwede talaga per piraso.
Kilo na. Sila nga, kilo na eh.
Oo.
Kilo na talaga sila dun. Sila tinining nga kilo eh. Yung anim na piraso, eight pesos eh.
Hmm, mga ganun. Kasi yung apat, lima, limang piso eh.
Ayun na, may bumili. Ano, kalamansi, anim na piraso, eight. Pumapatak siya talaga ng ano, may sandaan ng kilo.
Hmm. Higit talaga. Konti na lang yung chopsuey natin saka yung pakbet. Ito pa, marami pa. Naunang naubos yung ano, wrapper tsaka yung toge.
Napapalit na ako.
Ha! Yan, si Bonso yan. Papapalit lang dito. Hindi naman bumibili sa akin.
Kamukha niya isang bata.
Eh, boss.
Kasi si Peng?
Bale, ano na?
Ayan, ano, lalabas na. Pakawala na yung ano dyan, yung kabayo.
Noy! Mahaw! Mahaw, Noy!
Hindi na ng boses. <laughs> Lagamot si Mahaw.
Ta Takaw mo sa lamig, ah. <clears throat> Silip tayo sa kabila, guys. Kunti na lang din yung dahon ko. Sana tuloy-tuloy ang maghapon yan. Hey! Tang. Talaga tong mga pusa na to. Karning baboy na yun, konti na lang. Matumal ngayon yan. Manok. So, isda natin. Ma, kanino tong hiniwa dito? Guys, bili kayo isda, oh. May tilapiyang malalaki, bangus maliit, bangus malaki, tilapiyang maalat. Yan, galunggong, matambaka, tsaka tambakol. Yun, pakishare ng aking video. Sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na. Support nyo ako, guys. Maraming salamat sa inyo. And God bless po. Magandang umaga po.